Sure ball na guys, panigurado yung kalbo sa barko na naman magpapasko for today's video. Don't worry mga inaanak, hindi naman tatakbo si Ninong, maglalakad lang. Gcash ko agad sa mga magulang nyo, let's go! So ayun na nga guys, ito na pala yung huling crew change ng taon. Syempre hindi kasali dyan yung kalbo, dito tayo sa barko magpapasko at magfo-food trip ng lechon, alright! Para sa akin, okay lang yan. Biro nyo naman guys, libreng handaan, chibugan, food tripan. Yun nga lang, hindi mo kasama yung pamilya mo. Lungkot yarn.
Paano, Kalbong Seaman T V?
Oh, hanggang sa muli.
Sa lahat ng mga followers dyan ha, Kuya Bam T V, umayos kayo.
Oh, oh. Oh. Umayos kayo, alright! Pero ganito talaga yung buhay ng mga marino, puno ng sakripisyo. Bawi na lang si Kalbong Seaman T V sa pag-uwi guys, i-date kagad natin si Mama, saka konti pa lang yung nabibili kong chocolate, kailangan ko pa mag-ipon ng marami. Oh she! Kaya kaysa malungkot at mag-isip ng kung ano-ano, bilangin na lang natin yung Christmas tree para magutom ng konti, tapos food trip malala, oh yeah! Ayun, nakita ko kagad si first timer, busy-busy, nagkakabit ng mga bola-bola. Guys, nakikita niyo yan guys, yung mga bilog-bilog na yan. Gawa lahat ni first timer yan. Kung makikita nyo guys, isang katerba talagang Christmas tree yung pinalagay ni Mama. Grabe, sobrang dami. Pero bigla akong napaisip, dito kasi sa accommodation, meron na, paano naman kaya sa makina? Kaya wala nang teka-teka, bumaba na kagad yung kalbo ng engine room para silipin kung nag-decorate ba sila. Eh, napakaangas par, mga tornilyo pa lang, panalo na. Aba matindi, hindi rin nagpapahuli yung mga makinista, Paskong-Pasko na rin dito sa engine room. Sheesh! Ito yung malupit, meron pala silang alagang parot, pati flamingo, alright! Sa wakas, nagutom na rin yung kalbo, kakakwento, let's eat! Habang papunta ako ng crew mess guys para kumain, may mga nakasalubong akong pauwi at bagong dating. Eh, si Batang, ang daming bagahe, mukhang gagamit ng ipinagbabawal na teknik sa airport, oh yeah! Tapos ito naman si Chef George, bagong dating, fresh na fresh, galing sa twenty-one days vacation, hindi ko kaya yon. Tara, food trip, merong embutido, binusog sa rekado. Yung kapitbahay, steak, kaso nga lang masyadong makapal, parang Roblox. Kaya medyo nagdalawang isip ako dun guys kung kukuha ba o hindi, baka masyadong masabaw. Sheesh! Pumunta naman tayo sa mga iba't ibang klase ng cheese, pati na rin gulay-gulay. Oh shit! Pipili ka na lang dyan guys, kahit nga hindi ka kumain, walang pakilamanan, alright! Hala, ano yung nasa dulo? Bago yun. Eto na yung mga napiling pagkain ni Kalbong Seaman T V guys. May tatlong hiwa ng embutido, sitaw, kanin at dalawang five star. Hindi pa tayo natatapos dyan guys dahil may mga crew galing Pinas, syempre may pasalubong. Special made in the Philippines, hopyang pahaba. Sheesh!
Sa kami naman.
Guys, hopya.
Baboy hopya, oh.
Hopya.
Tatlo tayo.
Hopya.
Baboy.
Chef George lang may dala niyan. Chef George.
Salamat, salamat.
Pati tuyo, danggit, munggo, meron. Pasalubong niya na, luto niya pa. Alright!